Guys, mag ano tayo, relax dito. Oh, ang view ko guys sa likod oh. Ano ba? Kung naghahanap kayo guys ng mga pag-relax, makapag-isip ng maayos na kung may napagdadaanan ka, yan lang. Dito lang yan. Yan oh. Palubog ng araw guys kasi ano na 6:04. Kita nyo guys. Ano makikita nyo? Paano ba di ka makapag-relax yan? Kita nyo doon guys, maraming tao yan. Kita nyo doon yung ano, maraming nagtitinda dyan. Titinda ng mga street foods. Dito sa ano, likuran ko yan. Yung view. Yung araw doon, wala na. Lumubog na. Kanina maganda nung papasok kami dito. Kaya ito lang kayo sa nature na masarap yung hangin. Sarap ng hangin, no? Walang pollution o yung alikabok sa kalsada. Gilid lang ng dagat, kayo makapag-relax. Kaya ano pinatay nyo?